Ito nyo muna kung ano yung, ano yung punot dulo nito.
Yes po. Bali po, twenty twenty-one po, ah, as walk-in customer ko po sila sa ah, bodega ko po. Bali po, pumunta sila, ah, nag-order po sila sa akin, nagkausap po kami na tungkol po dun sa price, umorder naman po sila. From twenty eighteen po, twenty nineteen, good payer naman po. Tapos po, ito pong huli, hindi na po sila nakakasunod sa mga napag-usapan po namin. Tapos, through checks na po ang payment. Bali po, ah, two thousand twenty po, na uh, tumalbog na po yung mga cheque na binigay nila sa akin.
So ito two thousand twenty pa na ano, tumalbog yung mga cheque.
Yes po. Yes po.
Nasa inyo ba yung mga cheque?
Yes po. Dala po.
Nasa inyo pa hanggang ngayon.
Opo.
So anong ginawa nyo naman para masingil ninyo Pagkat, pagkatalbog ng mga cheque?
Bali po, yes po. Ang una po namin ginawa, kinausap po muna namin sila.
Hindi pa kayo nagfa-file ng case hanggang ngayon. Ah, sige, sige.
Hindi pa po. Bali po, kinausap po namin sila. May mga certain times po na sinasabi nila na wag namin ipasok sa bangko para hindi po siya tumalbog. Ngayon po nag-aantay po kami sa kanila, hindi pa rin po nagbabayad. Tapos po may time din po na pumunta kami doon, hindi po sila naharap lagi. Hanggang sa sinama ko na rin po yung supplier ko na kinukuhanan ko po ng mga edible oil po. Ah, kinausap po sila. Nag-promise po sila na magbabayad. From twenty twenty-two na po yun, hindi pa rin po sila nag-comply.
Teka, ikaw, Janela, anong connection mo naman dito sa problemang ito?
Sa partner.
Ano?
Um, bali po, nung nag-uumpisa po kami, siya po yung partner ko na bali po kami pong dalawa may business.
Yes, opo.
So, fifty-fifty ang partnership nyo dyan sa negosyong yan.
Yes po. Opo.
At the time na kumuha sa nyo ng oil, ano ba ito? Cooking, cooking oil ito?
Cooking oil po na.
Bakit umabot ng ganong karami? three hundred ten thousand worth of cooking oil.
Bali po, kada po cheque na pinag-uusapan po namin, ah, as much pa po dun yung mga nai-order nila sa akin.
Teka, okay. So, supplier ka ng cooking oil.
Yes po. Yes po, sa mismong bakery po nila.
Bake, so, si Kapitan may bakery.
Yes po.
Kaya siya ganun karami kumuha ng cooking oil sa inyo.
Yes po.
Pero bago mangyari ito, regular na siyang kumukuha ng cooking oil sa inyo.
Yes po.
At wala naman nagiging problema.
Wala naman po.
Dalawa ba yung mga cheque?
Yes po.
Andyan?
Bali po yung
So, napatalbog mo yung mga cheque na deposito mo.
ang dala ko pong mga cheque na ito po yung ito yung napatalbog po na mga cheque.
Nasa supplier base.
Nasa supplier ko na po siya eh.
Eto is
Bali po ito po yung pinapromise po nila na babayaran. Hindi ko na po naipasok. One time po sir na naipasok ko siya, ang sabi po doon, close account na daw po, hindi na pwedeng tatakan.
So, may mga cheque kang napatalbog, may mga checking hindi mo na na-deposito.
Hindi po. Yes po.
Ma'am Rain?
Okey po. Hello po.
Ma'am, ano po yung sinasabi niyong bayad na itong utang na ito?
Yes po, actually po, naguhulog kami sa kanila po, attorney. But the problem is, nasunugan po kami ng year of twenty twenty-one.
Hmm?
Wala na po kasi akong maipakitang proof po kasi kasama po siya sa nasunog.
Ma'am,
Kasi ma ang inaano ko nga po sa kanila, nasa kanila naman yung cheque kasi may pag-uusap naman po yan na nahuhulugan namin. Then, nasa kanila naman yung, che- yung cheque.
Wala.
Kung hindi naman po kami naguhulog, attorney, sana ipinail niya sa akin ng ano, ng kaso.
Ma'am Rain, pa- pa- paano nyo binabayaran ito?
So ano po, pumupunta po sila eh, uh, weekly po. Tapos then, pinare-receive po namin sa kanila.
Magkano yung bin-
Tapos then, usually iba-iba po, may, may, may five thousand, may ten thousand. Meron pa yan, attorney, naaalala ko. Meron pa siya, siya lang ang kausap ko dyan, si Christian. Meron pa siyang ibang pinapapunta sa akin na yung kausap, di ba, ah, di bale parang supplier niya. Sa, doon pa pumupunta sa, sa bakery, para rin doon din po ako naguhulog. So parang sa kanya at saka doon po. Sa akin niya pin-forward yung, yung ano niya, yung kausap niya, ang supplier niya po.
Christian, magkano ba ang lumalabas as far as you're concerned?
Yes po.
Magkano pang utang sa'yo na mag-asawang Reyes?
Ang pinaka-total po kasi niyan, three hundred forty plus. Ang pinaka sinisingil ko na lang po yung three hundred ten.
three hundred, okay.
Yes po.
Yung three hundred na yon, yun yung exact amount ng mga checking hawak mo?
Yes po. Opo.
Okay. Ito mga checking ito, no, may thirty-one thousand eight hundred, merong iba-ibang amount, pero karamihan thirty-one thousand eight hundred, ano?
Nasa supply.
Tapos ano to? Buwanan ito? Itong mga checking ito?
Yung una po namin pag-uusap dyan, weekly po, nagipong months na hanggang...
Okay, paano ba ini-issue itong checking ito? Pagka-deliver ng oil, tsaka ini-issue.
Yes po.
So kaliwaan.
Yes po. Yes po.
Kaliwaan yung mga cheque.
Opo.
Okay. Yung mga checking tumalbog na sinasabi mong napunta sa supplier, ba't nasa supplier yung mga checking tumalbog?
Bali po, ako po ang lumalabas na may utang sa kanila kasi po ako po yung pum- kumukuha ng mantika po sa kanila. As uh, ano po ako ah, bali sila po yung magsusupply sa akin.
Ah, okay.
Ngayon po, nung inisyo ko sa kanila, ayaw na rin po nila ibinigay, ibigay sa akin. Ang ginawa po nila, sila po nagpasok sa bangko.
Sino sila?
Yung supplier po.
Bakit? Yung checking in-issue sa'yo nila Mister and Missus Reyes, yun naman ang pinasa mo, pinasa mo sa ano?
Talbog din po. Yes po.
Sa supplier mo dahil pay to cash.
Sa supplier po.
Yung mga cheque.
Yes po. Yun po, opo.
Okay, sige. Ah, may tanong lang ako sa'yo, Ma'am Rain.
Okay po.
So, may, may com- yung, yung communication mo kala Christian tuloy-tuloy naman during that time, di ba?
Yes po. Yes po.
Nagtatawagan kayo, nagpapalitan kayo ng mga text messages, correct?
Tuloy-tuloy po. Yes. Ah, wala pong text, basta pumupunta siya dyan sa bakery. Ah, yung obligation naman po namin, inaano namin yun sa kanya, sir. Nang actually, alam din yan po ni Sir Christian na ano, na meron yan instances na hindi okay yung mantika na binigay niya.
Oo.
Binawas ko yun, sir, kasi ah, alam niyo naman po, yung, yung paggawa namin, once na meron po siyang hindi magandang Binigay sa amin, the rest po yun, sir, talaga binalik sa amin ng customer po
Ba't walang, ba't walang pirma itong checking?
Sinadya po nila.
namin.
Ha?
Sinadya po.
Inano ko rin yun sa kanya, sinabi ko rin po yun, kaya po
Sino may pirma?
Sinadya po nila hindi pirmahan para po wag mapatalbog sa bangko.
ibinawas po yun sa kanya.
Ah, Christian, ba't may mga checking walang pirma?
Meron po silang mga cheque na inisyu po sa akin na hindi po sa, sadya pong hindi pinipirmahan para po
Ba't mo tinatanggap kahit walang pirma?
one time po kasi iniiwan po nila dun sa mismong tauhan lang po yan. Tapos po, pagkuha ko naman po, akala ko in good faith okay naman po.
Okay.
Pag uwi ko po doon, doon ko na lang malalaman na walang cheque. Sinusoli ko po yan, di po nila tinanggap.
O, pero iisang may su- iisang penmanship ito, no?
Bali po, mag, magpartner din po sila.
Pare-pareho nga sulat. Kaninong sulat ito?
Kayo Ma'am Rain po.
Okay, okay. Sige. Ma'am Rain, sa pagkaalam nyo, magkano umabot ang utang nyo bago kayo nagbabayad?
Yes po. Actually, sir, may meron ako sa kanyang ibinawas. Gawa nga po nung mga, yung hindi po okay yung mantika na inano niya, dineliver. Parang, kaya nag, ano na kami dyan eh, dyan po kami medyo nagkagulo dyan ni, ni Christian. Then, the rest yun, ibinawas ko na, bina- alam ko yan, sir, bayad na.
Hindi na.
Kaya nga, sinasabi ko, nasa kanya ang cheque. Kung meron siyang hahabulin sa akin, na sana, ipinail niya sa akin ng kaso.
Ma'am Rain, teka lang. Nasaan ho ba si Kapitan?
Ay, nasa barangay po siya.
So, pamilyar, pamilyar din siya dito sa pamilyar din siya sa problemang ito.
Wala po kasi nasa labas, nasa labas po kasi ako ngayon po. Naiano ko yan sa kanya, naisabi ko rin po sa kanya, pero kasi hindi naman po siya na-involve sa ano, sa sa bakery. Ako po ang may kausap sa mga supplier.
Okay. Eh, ba't ninyo diniposit yung mga checking ito, yung mga may pirma?
Ang sabi po nila, uh, wag na raw po ipasok kasi uh, huhulugan daw po. Kasi oh, si ma'am po.
Sino itong nakapirmang ito? Si Rain ito?
Yes po.
Okay. Sige. Rain, ganito ha. Okay.
Yes po.
Alam mo kasi, the fact na hawak nila, nila Christian at Janela itong mga checking ito, ito ay katibayan ng pagkakautang ninyo o ng obligasyon sa kanila.
Yes.
The fact na ito ay hawak nila at in possession nila, meron tayong tinatawag na presumption na may utang ka pa rin sa kanila.
Mm-mm. Okay.
Kasi common sense and logic will dictate, ano po, na kung ikaw ay bayad sa kanila, dapat yung mga checking ito ay wala na sa kanila at hawak mo na.
Mm-hmm. Yes. Opo.
Tama po.
Okay?
Attorney, pwede po nga ako magtanong?
Oh. Sige.
Eh kasi may mga nahulog po nga po ako dyan. Eh, tapos isasama niya pa yan, attorney. Ano yung na...
Alam mo, ito nga ang problema rin, wala kang katibayan eh, na si ikaw ay nakapagbayad na eh. Di ba? Hindi dahilan yung sasabihin mong nasunog yung ebidensya mo.
Ay, sir, attorney. Eh,
Eh may problema ka niyan. Hindi naman pwede sabihin sa korte, Judge, nakapagbayad na po ako. Kaya lang wala akong ebidensya dahil nasunog sa korte, nasunog nung nagkasunog sa amin. Hindi pa rin dahilan yon o hindi para sabihin ng court na ikaw ay may sapat na ebidensya. Ngayon, ang kalaban mo kasi dito is the fact na hawak pa nila yung mga tseke.
Na katibayan ng iyong pagkakautang. Okay?
Oh, pagka gano'n na lang.
Ang tao, pag nagbabayad ng utang, hihingin yung cheque na tumatayong ebidensya ng pagkakautang nila.
Ayun na nga po.
Yun ang problema mo dito, Rain.
Yes po, attorney.
Okay?
Alam ko po yun. Pero kasi, yung nangyari po rin, eh, hindi rin po nila ibinibigay sa akin yung cheque.
Oh.
That, dalawa po sila ang naniningil.
Eh, Rain, Rain, unang-una kung nagbabayad ka, walang dahilan para hindi ibigay sa'yo. Sino bang ayaw mabayaran? Di ba, Rain?
Sisingilin niya sa akin ng three hundred po yan.
Yun lang, yun lang ang masasabi ko bilang abogado. As long as hawak nila yung itong mga tsekang ito na tumatayong ebidensya o katibayan ng pagkakautang mo, lumalabas may utang ka pa rin. Ma'am Rain, yun ang problema natin eh. While you are saying na bayad ka na, lumalabas wala ka namang ebidensya. Kasi ma'am, madaling sabihin na yung ebidensya mo ay nasunog. Ano ba yung sunog na yung binabanggit mong yan?
Pero sir, alam naman po din ni Sir Christian, na nagbabayad ako sa kanila, meron pa akong isang supplier na supplier niya na pinadirekta sa akin.
Ha? Ma'am, kung sabihin na natin nagbabayad ka, maaaring nagbabayad ka ng ibang utang mo. Kaya kahit papano, meron ka palang utang. Kung if ever siguro kapag partial payment ka lang kasi hanggang ngayon hawak nila rin itong mga checking ito.
Yes, yes, I do po, sir.
Nasaan yung mga tumalbog na cheque?
Nasa supplier po, ma'am.
Sir,
Ay, sir.
Wala kang ano nun, uh, statement of account ng mga checking tumalbog na yon?
Picture po. Wala po. Pero pwede po akong humingi sa kanila, sir.
O ma'am, o, unang-una yung mga checking tumalbog na hawak ng supplier. Kung hawak pa rin ng supplier yun hanggang ngayon, may presumption na yun ay hindi pa rin bayad.
Hawak pa po nila.
yeah, I know po, sir. Kasi meron nga po ako mga binigay. Ganito na lang po, attorney, siguro. Kakausapin ko na lang ng personal si pangalan niya, si Christian po.
Ma'am, tingnan mo, ayusin mo mabuti kasi baka magkaroon ng admin case dito si Kapitan, ha?
Win.
Kasi at the time na at the time na kinuha itong mga utang na to, anong posisyon niya?
Excuse me po. Yes po.
Nakapwesto ba siya sa gobyerno?
Bali po, ano po siya nun? Konsehal po.
Konsehal.
Yes po.
Okay. Ngayon, ito sa ating mga netizens, ha? Pag kayo po ay na-issuean ng cheque, huwag kayong papayag pag nag-request sa inyong huwag i-deposito. Kasi ganun nangyari dito, di ba?
Yes po. Yes po.
Kasi po, ang cheque napapanis. Pag ang cheque ay lumagpas ng anim na buwan mula doon sa petsa niya, hindi mo na pwedeng i-deposito yan.
Yes po.
Okay? So, hindi mo na siya mapapatalbog. Kaya kung suggestion ko po, ang aking pong ina-advise lagi sa aking mga kliyente na may hawak silang cheque, tatawag sila sa akin. Sasabihin, attorney, yung nag-issue sa akin ng cheque, tumawag at nakikiusap wag munang i-deposito. Ang advice ko lagi ay i-deposito pa rin. At sabihan na lang doon sa nag-issue na kailangan intindihin niya kung bakit kailangan i-deposito yan. Kailangan may record na yung cheque ay tumalbog. Kasi kuminsan, yan ang strategy ng mga, mga, mga may utang sa atin.
Yes po.
Makikiusap, iiyak, luluhod, wag i-deposito. Yung pala, ang balak nila is para mapanis o ma-stale yung cheque.
Kasi pag umabot ng anim na buwan mula doon sa petsa ng cheque na hindi na deposito yan, yan ay nababaliwala na.
Yes.
Yan ay nagiging stale check o tinatawag nating napapanis. Ano po? So mag-ingat po tayo dyan. We should always be worried about yung mga significance po ng mga cheque na dapat i-deposito kahit na nakikiusap sa atin yung nag-issue. Okay. Ngayon, ang problema natin dito, hindi mo naman na napatalbog, di ba?
Yes po.
Okay. Anong usapan nyo doon sa supplier tungkol doon sa mga tumalbog na cheque?
Sa bali po hanggang ngayon po sir, inaantay nila ako na ako na po yung magbayad mismo sa kanila.
Okay. Pero si, si, ah, dahil kay, ikaw ang kausap nila.
Yes po, dahil po ako po yung kausap.
So, hindi ba pwedeng makuha yung mga checking yon para makasuha mo ng criminal case itong sila rin at yung mag-asawa?
Pwede po, pwede naman po.
O hiramin mo na lang muna para makuha, makapag-file ng civil, ng criminal case.
Mm. Yes po. Yes po.
Pero tingnan na rin natin yung posibilidad kasi ang claim mo naman dito is nasa magkano? three hundred ten thousand?
three hundred ten po. Yung sinasabi po ni Ma'am Reyna na bayaran niya po, doon po yun sa three hundred forty.
Nauna yon.
Yes po. Bali, yes po.
Ibang batch ng utang yon. Okay, sige. Ako naniniwala doon dahil hawak niyo yung mga checking nagpapatibay na meron pang utang sa inyong three hundred thousand.
Bali po yan na po yung final. Yes po, sir. Opo.
Okay. Isang alternatibo natin dito ay yung mag-file tayo ng kaso sa small claims court.
Yes po, sir.
Okay, since yung claim nyo is less than two million, pwede tayong mag-small claims court. Alalayan namin kayo. Taga saan ba kayo?
Sa Bacoor, Cavite po, sir.
Bacoor, Cavite.
Yes po.
So yung pong mga netizens natin, tandaan nyo po yung tinatawag nating small claims court. Ano?
Yes po.
Ang maganda dyan kasi, pagka nag-file ka ng, ng, ano, ng kaso sa small claims court, hindi na kailangan ng abogado.
Yes po.
At saka yan, didesisyonan ng mabilisan niya ng husgado. At kung ano man yung maging desisyon ng husgado dyan, hindi na appealable. Executory kagad. Let's say, sabihin dito ng judge is, okay, sila Rain Reyes ay may utang pa sa inyo three hundred ten.
Yes po.
Hindi na pwedeng apela yon. Pwede na kagad mag-execute yung sheriff at habulin ko ano man yung property nila. Okay, kung, kung nagmamadali tayo, siguro yun isang pinakamagandang alternatibo na pwede natin gawin, no?
Ayun po, sir. Yes po. Yes po.
Rain, ano ba? Ah, kakausapin mo ba sila para maayos nyo na lang ito? Anong balak mo?
Pwede ko naman po siyang kausapin ng personal.
Kailan, nag-usap pa ba kayo? Nag-usap ba kayo bago kayo pumunta rito?
Bali, hindi na po, sir. To, uh, naka, naka-block na po yung mga number namin dyan po.
Bakit? Hindi mo na sila in-attempt na kausapin pa? Ayun naman pala rin, nakablock na daw yung mga number mo.
From twenty twenty-two po.
Tapos ngayon, willing ka makipag-usap ng personal.
twenty twenty-two po.
O kasi sir, matagal na po ako nagpalit po ng ano, ng cellphone. Ang tagal na kasi yung number ko.
Tapos, one time po, uh,
Naka-ano na rin yun, naka, ang tawag dito, napalitan na po talaga siya. Kaya nga dito po siya bago tumawag.
Pero sino nakakausap mo ba sa mag-asawa? Si Rain o yung kapitan?
bali po, pag yung kapitan, hindi rin po nakakausap, sir.
Yung kapitan ngayon.
Bali po, pag napunta ako doon, sabi po ng mga tauhan, wala daw po doon.
Ma'am Rain, yung utang na three hundred ten thousand napakaliit.
Yes po.
Kung itutumbas natin sa kasiraan ng pangalan ninyo mag-asawa.
Ma'am, total, inaamin mo naman nagkautang kayo sa kanila, inaamin mo naman kumukuha kayo ng oil sa kanila.
Yes po, sir, pero
Ang problema, hindi mo man, hindi mo naman mapatunayan na bayad ka na. Sinasabi naman nila, Christian, kung nakapagbayad ka man, yun ay kabayaran sa ibang utang mo. Hindi para dito sa mga covered ng checks.
I know, sir. Alam, hindi rin ako kumukuha ng ganyang kalaki sa kanya, yung sinasabi niya po.
Okay? Eh ma'am, eh bakit, eh bakit may mga checking na issue ng asawa mo?
Anyway,
Yes po.
Na
pag-usapan na lang po namin ng personal. Kasi syempre, ang mahirap po yung,
ang awan, ayan oh, thirty-one thousand, ilan tong thirty-one thousand eight hundred dito?
Almost ten checks po siya, sir.
ayan nga lang po yan talaga, eh, attorney, kung siguro sasabihin mo po, yung lahat ng cheque na yan,
O kaya nga ma'am, so lumalabas, ma'am,
Nag-issue po.
wala pong six hundred yan.
eh, kaya nga ma'am, wala pang six hundred, three hundred ten thousand, napakaliit na halaga. Kaya lang, paano mo naman i-deny o pipilit na bayad na ito, eh hawak nila yung mga cheque.
Kasi may sinasabi po siya kanina na, attorney, may sinasabi kasi siya na, di ba, six hundred kanina. Yung meron akong
Hindi
Wala po.
nabayad.
ma'am. Ma'am, paki, ma'am, ito, makinig ka mabuti ha.
Wala.
Christian, pakiulit mo nga magkano pa ang utang sa inyo nila Mister ni Kapitan at ni Missus Reyes.
Yes po. Bali po, three hundred ten thousand po.
Ma'am, three hundred ten thousand na lang. So, nung sinabi mo six hundred, eh, maaari nga nakapag-partial payment ka na at may balance ka pang three hundred ten
Sa total po.
No.
thousand.
Siya po ang nagsabi ng six hundred. For correction po, hindi po ako.
Ma'am, okay, pabayaan mo na. Kung nag-, nasabing six hundred ngayon, inuulit nila sa'yo, ang utang mo ay three hundred ten thousand lang.
Sige, anyway, attorney, kakausapin ko na lang po siya ng personal.
Oh. Kailan, ma'am?
Kung kailan siya, gusto ko sana personal na lang kami mag-usap ni, ano, ni...
Sige, ma'am, pasasamahan, ma'am, namin sa aming reporter, ha? Ikaw, Sherry.
Opo.
No, ayoko yun, sir, attorney, kung pwede po ba? Siyempre, ayoko naman pong nabubro...
Ma'am Rain, ah, Ma'am Rain, Ma'am Rain.
Po, yes po, yes po.
Opo, ah, ma'am, ganito na lang po, um, papa-assistihan din po namin ng reporter po ni Senator Raffy Tulfo para po magkaroon din po kayo ng magandang pag-uusap po.
Ay, ah, excuse me po, ah.
Opo, ha?
Ayoko rin kasi makapag-usap na may ano pa ako. Saka, ayoko po eh, kung, kung sakali po,
Hindi po ako papayag.
Ano pong, ah, sa'yo, sir.
private na lang kaming dalawa.
Bali, hindi po ako papayag nang wala pong witness dahil sa mga ginagawa po nila sa amin every time na mag-uusap kami.
Pwede ka magkaroon ng witness pero wala na po sanang involved na mga ano po.
Ma'am, hindi naman sila may involved, mag-o-observe lang sila.
Hindi kasi syempre attorney ang inaano ko naman, pag aano pa kami sa, you know, the social media, medyo ano. Kung, kung ayaw niya naman po, kung ayaw, attorney, kung ayaw niya na rin naman po,
Alam niyo, ma'am, yung gagawin po natin, ma'am, ah, ma'am, Ma'am Rain, ang gagawin po natin, kumbaga ma'am, para maging transparent din po, of course, para sila Sir Christian and gayon din po sa inyo, Ma'am Rain, and sa inyong ah, asawa po na si Kapitan Rainbow Reyes. Ah, doon po sa paghaharap, ilalatag po natin kung ano po yung mga documents po na hawak po ninyo, ma'am. Gayon din po sila Sir Christian para maging patas po. Okay, ma'am?
Magkabarangay ba kayo?
ayoko na, pwede ko na lang po siyang
Opo.
Magkaiba po, sir.
kausapin ng
Ah, okay.
Opo. Yes po.
Pero pareho kayong Cavite.
personal.
Yes po. Ka-
Okay. Pare,
Kung ayaw niya po
ah.
hindi pareho ka- Kawit Cavite kayo pareho?
kasi, okay na po, sa korte na lang po ako makikipag-usap sa kanya.
Kawit po siya, sir. Kami po Bacoor. Yes po.
Okay. Sige po, ganun na lang din po ang gagawin natin. Maraming salamat po, Ma'am Rain. And uh, gayon din po, pakisabi na lang po kay Chairman Rainbow Reyes ng Barangay Samala, Marquez, Kawit, Cavite.
Okay po. Opo, doon na lang po kami kung,
Maraming salamat po, ah, Ma'am Rain.
opo, inu-
Magandang hapon po.